Ano ba ang kailangan mong malaman sa pagkuha ng number mo ng Assurance Maladie sa France? Kung interesado kang malaman, panoorin mo tong video na to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong OFW na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Ano ba ang Assurance Maladie? Ito ay isang health insurance ng France, katulad ng SSS o Social Security System ng Pilipinas. Ito ay nagbibigay benepisyong pangkalusugan, gaya ng reimbursement o medical expenses. Ito ang mga kailangan mo requirements. Number 1, work contract. Ito ay kontrata gaya ng CDI, CDD, o kahit anong katibayan na may trabaho kang legal dito sa France. Number 2, payslip. Ito ay katibayan na may natatanggap kang sahod na manggagaling sa employer mo na at least 3 months. Dapat meron ka nito. Number 3, proof of residence in France. Katibayan naman yan na residente ka sa France na meron kang sariling address kung saan ka nakatira o atestasyon na magpapatunay na naninirahan ka dito sa France. Gaya ng electric bill na nakapangalan mismo sa address na tinitirahan mo. Number 4, valid ID. Ito naman ay halimbawa ng passport. Importante ito dahil dito nila i-verify kung ikaw talaga mismo ang mag-a-apply at para malaman nila kung saan ka bansa nanggaling. Number 5, birth certificate. Importanteng may kopya ka ng birth certificate mo dahil kailangan mo itong ipatransfer sa lengguwahe ng France. Importante din ito para maintindihan nila ang mga nakasulat dito. Dahil sa France, iba't iba ang mga taong nakatira dito at iba't iba din ang pagkakasulat ng lengguwahe nito, kaya importanteng mai-translate ito na may stamp at dry seal. Saan po ba kayo pwede mag-apply? Mag-apply kayo sa CPAM kung saang address kayo malapit nakatira. Ganun ang ginawa ko. Nag-apply ako kung saan barangay ako malapit nakatira. Pero hindi ganun kadali yon kasi nakadepende yon sa proseso kung saan ka nag-apply. Kasi yung sa akin, inabot ako ng ilang buwan. Mabagal yung naging proseso. Kaya ang ginawa ko, lumipat ako ng ibang barangay at doon ko pinalo up yung in-apply ko. Doon ko na rin nakuha yung Number ko at in-apply ko na rin agad ito ng Karta Vital. Bakit ko nga ba sinasabi ito? Sinasabi ko to para sa mga kababayan natin na may trabaho na at gusto mag-apply ng SS number nila. Napaka-importante nito dahil ito ay health insurance, lalo na kung may plano tayong magtagal at manirahan dito para mabawasan ang ating gagastusin kung sakaling tayo magkakasakit. Pero wag naman sana, kaya alagaan natin ang sarili natin at iwasan nating magkasakit. Bali hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo tong video na to at may napulot ka sa mga sinabi ko, baka pwedeng paki-like at follow mo na rin ako sa YouTube channel ko. At paki-share mo na rin to para makatulong tayo sa iba. At comment ka na rin dyan sa baba kung sa lugar mo napanood itong video na to. At salamat din natapos mo tong video na to. Dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat kahit ilang ulit pang bumagsak. Ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.